Hello mga beautiful people of the world! Kamusta kayo dyan? This is Eva, ang ambisyosang vlogger ng Mestra. <laughs> Kamusta ang buhay-buhay natin dyan? <laughs> So yan guys, last time nakita nyo na nag-uwi tayo ng basura from school, no guys? So ngayon papakita natin dito sa video na to kung anong gagawin natin sa mga basurang plastic na inuwi natin. So ayan nga guys, nag-groundbreaking na tayo dito. <laughs> Yes, may ganap na groundbreaking. Ay, teka lang, may tumatawag. Ayan, natin tuloy nga natin guys ang pag-voice over. Ayan, may tumatawag kanina sa messenger natin. So ayan nga guys, so ngayong umaga, nakikita nyo, actually last week ko to ginawa guys. Ayan tayo ay gagamitin natin itong mga plastic na to sa pagtatanim. Itatanim na natin. May mga punla po kasi ako guys na mga mustasa. So ngayon, kinakalaykay na ng mga manok. Kaya naman nakita ko ito noong unang pasok ng school nitong January ay sabi ko, ay iuwi ko na lang para gamitin ko ang pagtatanim. So yan nga guys, inihilera natin yan ganyan kasi nga may pintura siya. So parang magiging ano na rin siya, alad, alad offense. Ayun, in English. <laughs> For the social ang person, ah, diba? Eksena ang lola mo, kunwari pa hindi nakatingin sa camera, pero nakatingin pala yan sa camera. <laughs> Ah, diba? For the vlogging, for the content. Ayan, anyway guys, naglalagay na nga tayo dito ng lupa. Pagkatapos natin ihilera, yan, lagyan natin ng lupa, black soil. So, habang tayo nagkakalkal guys, nagkakali pala, nagkakalkal, nakakita tayo ng mga gumagalaw ng mga friends na naman natin, kaya nag-hello tayo. Ayan, hello earthworm, kamusta ka naman? Kamusta ang New Year nyo? At ang Pasko nyo? Ayan, masaya daw sila guys sumagot. So friend kasi natin yung mga yan guys, kaya huwag natin silang papatayin because they make the soil fertile. Fertile? Ah, basta, yun na yun. Okay, nagpapataba sila ng lupa, kaya naman huwag natin sila guys patay. Lagay natin sila dyan para naman very healthy ang ating mga gulay. Yes! O, diba? So, pagkatapos ko nga guys, ayan, maglagay ng mga lupa-lupa dyan. Black soil. We are very blessed kasi nga guys, very healthy ang lupa natin dito sa amin. Kaya madaling mabuhay ang mga tanim. Kaya lang, ang mahirap ay bantayan sa mga manok. <laughs> Kaya lagi may tinola dito sa bahay eh. <laughs> Ayan. So ngayon binuhat ko na nga to guys, tong nasunog na ipa na ito, gagamitin natin to guys sa taas ng ating uh, pagtataniman. Kasi ito guys ay ano na siya, mayaman na siya, may nutrition na to eh. Hindi ko lang alam kung anong nutrition nito. Basta maganda siya sa ano, tanim. So nabasa natin yan, napanood natin yan sa YouTube. Ayan, for the gardener ang mestra nyo for today's video. O, diba? Mahilig kasi ako guys magtanim-tanim, you know, pag wala na stress ba, kahit nung pandemic, kahit nung bata ako, mahilig ko magtanim-tanim. Actually, may garden nga ako noon na parang Garden of Babylon. Kaya lang, diba, sinira ng bagyo. Kaya ngayon, babalik natin yan. So, ayan, lagyan na natin lahat guys ng uh, sunog na ipa yan. So, diba, dito sa akin may mga libre. Ayan, kumuha na nga tayo ng ating napatubong mustasa. Nakita niyo naman, diba guys, putol-putol yung iba kasi naman kinakalaykay talaga ng mga manok. At itinanim nga po natin yan dyan guys. So ngayon, diba, abangan nyo.
Sa susunod nating vlog, magbebenta na ako ng gulay. <laughs> Please buy. Ayan, mag-online selling tayo ng gulay. So, yun nga guys, ang anong gusto ko lang sabihin dyan sa inyo is, kapag may bakanteng lote rin kayo, di ba? Why not magtanim-tanim na makalibre naman tayo ng gulay at saka, di ba? Ang sarap kaya sa feeling yung pagising mo sa umaga tapos mamimitas ka lang sa hardin nyo. Ayun nga guys, umambon na nga dyan at hindi ko natapos ang aking pagtatanim. Abangan nyo sa susunod na video. Thank you for watching guys. Please follow for more. Thank you. Bye!